Sandali lang! Elias! Anak! Uy! Oh, basa kayo! Nympha! Anong nangyari sa'yo, Nympha?
Wala po ito. Sige, maiwan ko na po muna kayo sandali. Kakausapin ko lang si Lolo.
Elias, anong nangyari kay Nympha? Sabihin mo sa akin, anong nangyari sa kanya? Bakit parang may sugat si Nympha? Sabihin mo sa akin, ano ba nangyari, ha? Nag-aalala kami lahat para sa inyo. Ano nangyari?
Tinambangan ho kami ng mga kalaban, Nay.
Sino mga kalaban?
Si Calvin.
Si Calvin.
Buhay si Calvin.
Elias Guerrero! Hindi pa tayo tapos!
Calvin!
Ano akala mo? Patay na ako? Ha?
Bilisan mo na! Tapusin mo na!
At mas marami na sila ngayon, may iba pa siyang kakampi. Nay, Nay, pasensya na ho kayo. Pero alam ko na hanggat nabubuhay ako, hinding-hindi ako tatantanan ni Calvin.
At hindi hindi ako matatahimik hanggat hindi ko siya napapatay. Papatayin ko siya na dahil hindi pa tapos ang laban ko.
Oh, ano nangyari sa'yo? Hindi ka kumakain. Kanina pa hindi kumakain. Baka ano mangyari sa'yo? Kasakit ka. Ay na.
Wala akong gana. Kung alam ko lang na buntis ako, hindi na sana ako lumabas ng bahay. Aalagaan ko ang sarili ko. Pati ang baby natin. Bibigay ko sa kanya ang lahat. Papalakihin ko siya pareho ng pagpapalaki ko sa namatay kong anak. Pero wala na ang anak natin. Pinatay siya ni Elias. Siya ang dahilan kung bakit nalaglag ang anak ko.
Elias, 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 sawang-sawa na ako. Ako na ang presidente ng Pilipinas. Ako na lahat ang may kapangyarihan. Kahit saan lupalop ng Pilipinas, pumunta at magsuot si Elias, uhulin, huliin ko pa rin siya. Ako na ang papatay sa kanya. Tandaan mo yan.